Ma'am, naisip mo ba kung paano maaapektuhan ang reputasyon mo at pamilya mo after the viral video?
Ay, sobra po, sobra, sobra, sir. Sobrang laki talaga, sir, Diyos ko. Hanggang ngayon, sir, yung, yung ano ko, yung, yung anak ko nga, sir, tatlong araw, sir, nasa loob lang ng kwarto. Kasi kung anak ko, yung may college din akong anak na yung nursing ko, dalawang araw akong hindi kinausap. Ngayon, hindi ko rin nakausap kagabi, hindi ko rin nakausap.
So galit sa'yo yung anak mo, no?
Oo, naramdaman ko talaga ang panlamig ng anak ko eh, kasi araw-araw ko yung kausap eh. Chinecheck ko yung ano nila, kung anong kailangan sa school, yung pagkain nila, kung anong ulam nila, nagka, kumain na ba, anong kailangan dyan sa bahay.
Ma'am, anong ginawa mo nung malaman mo yung viral? Paano mo nalaman? At kinontak mo ba yung nag-upload?
Opo, kinontak ko po. Kasi nung pagising ko, sir, nag-open ako ng ano, cellphone. Pagising ko yung WhatsApp ko, nag-message yung kaibigan ko, "Hoy, Amor, viral ka." Tapos nag, na- nag-message na naman yung video ng link ba galing Facebook. Pagtingin ko, ako yung nasa video kaming dalawa, nagsasayaw ang pangit.